Ayan mga kasalat, magigisa ako ng ampalaya. Ang sahog ay longganisa. Ayan, ulam namin ngayong gabi. Kasi salat, walang ilaw kami dito. Ayan mga salat, gisa tayo ng ano, ampalaya. Hop. Ayan, kamatis. Saka longganisa, lagyan na. Oh. Ayan. Ayan ang ampalaya. Ayan mga salat, luto na. Pasensya na eh, wala kaming ilaw dito sa aming kubo. Ayan mga salat, kain tayo. Ayan, wala kaming ilaw dito, nasa bundok kami.
Po.
Ayan.
Po.
Wala kaming ilaw dito at ito kami sa kubo. Kain tayo mga salat. Kain po mga salat. Ayan. Ilaw namin ay flashlight lang na cellphone. Hindi nga. Ang gano'n, ang sarap.
Ano po mga kasalat?
Kain yung mga anak ko ng ano, ng ampalaya. Ng tuyo.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Sariwa, sariwa yung ano, ampalaya, sariwa. Ilaw namin ito ay flashlight lang, cellphone. Tapos kandila.
But through the years it seems to me I need you more and more. But through the years it seems to me I need you more and more.
Inabot kami ng gabi. Hindi kami nakapagluto ng maaga. Kasi nag-brown out sa amin dito, nag-brown out kaya kami nakapagluto ng maaga.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Natin.